Kuha mo, hindi ka ligtas dito, mga tao mo yan, ayaw mo gumawa ng responsibilidad balat kung ano-ano pa kasi hindi talaga magagawa ng maayos yung trabaho.
Nagpapalakasan kami dito ng boses ng T V, charot lang. Good morning. Share ko lang pala sa inyo yung nilalagay ko sa mukha ko. Naglagay pala ko dito sa mukha ko ng R D L number three.
Pangalawa, yung pagbayad dun sa mga tao, dapat merong puhunan at merong kapital at talagang pambayad yan sa mga tao.
Din yung pinares ko ay Olay. Hindi ko naman siya guys in-expect na sa sobrang init ng panahon, mabilis palang pawisan kasi nga di ba bakasyon, so pwede tayo mag-relax-relax dito sa loob ng bahay at medyo pumuti din yung ating face.
Aside from progress billing, dapat meron talagang uh, nakalaan na certain budget na para hindi mawalan ng sinasabing bayad ng mga tao. Unang-una, dapat priority yan. Bago bayaran ng ibang expenses, labor always goes first.
Yung problema ko lang is pag mainit yung panahon, mabilis nga akong pawisan.
Yan ang number one na kailangan natin alahanin. Kasi kung hindi, sir, pwede kayo makapatawan ng iba't ibang klaseng kaso, hindi lang civil, kundi meron din kriminal.
Tapos namamalat na yung mukha ko. So mainit din siya kasi pag binabalatan ko yung mukha ko, parang ano, makati, ganun.
Kung wala naman kayong sahod na mabibigay, di dapat binitawan nyo na lang yung mga tao at sinabi at naging honest nung una pa lang, eh di para at least maintindihan nila.
Pero hindi naman siya masakit makati. So ayan, effective nga no. Um, twice pa lang ako naglagay.
Si contractor, wala naman pagkakakaalam dun sa nangyari na mga stuntman pala yung mga tao na kinuha mo.
So ayan, tingnan nyo naman yung kilay ko na ano na siya, namalat na. Pati yung lips ko nilagyan ko na din kasi sa sobrang kapal ng lips ko, hindi na siya nakakaramdam ng sakit pag namamalat.
So syempre, yung maiipit dito si Arturo. Eh hindi lang eh, magutom yung mga tao mo. Nakuha mo.
Ganun talaga yun mga ka-Queen of Vlog. So kayo, hindi ko naman kayo ini-encourage na maglagay ng paganda sa mga willing lang naman at may afford dyan. So dahil bakasyon, maglagay-lagay din naman tayo sa ating mukha.
Sige, napakasimpleng trabaho, pero babalikan natin ang tanong, nabayaran ba sila?
Pero hindi ibig sabihin naghahanap na tayo ng kalab team dahil gumanda na yung ating mukha.
Ah, hindi nabayaran, sir. Huwag mo na ako anuin. So, hindi sila nabayaran dahil napakalabo ng sistema mo, hindi ka marunong humawak ng tao.
Nagpapaganda tayo para pag chinismis nga tayo dyan sa labas, medyo may mukha tayong ihaharap kaysa mga nagchismis sa atin.
As simple as that. Yun lang yun.
O, diba?
Loli, ituktok mo sa kote mo, matigas ang ulo mo, na sinasabi ko kanina pa na hindi ka marunong mag-asikaso ng tao mo.
Kaya tips lang to ha. Unahin muna natin yung ating sarili, hayaan natin sila. So anyway, hindi ko nga nauna <laughs> yung aking sarili.
Ngayon naman, nagkamali ka na, nagkakaleche-leche na yung mga ginagawa mo.
Ang dami kong advice dito sa aking vlog.
Ngayon naman dapat managot ka. As simple as that.
Hindi ko naman nauna yung aking sarili. Gawa nga na ng video ako. Hindi pa ako nakasuklay pero nakalagay na ako sa mukha ko ng ayan.
Ay sir, bahala ka na sa buhay mo. Ang ibig ko lang sabihin dito, dapat asikasuhin mo yung tao mo, wala akong pakialam.
Pagising ko nga sa morning, nagsasabon ako ng mukha ko before ko siya lagyan ng, ng R D L number three at after nun, Olay.
Kung ano man yung dapat na ginawa nila, i-continue mo or dapat sila mag-continue, mag-usap kayo, eh bahala na, ipapasa din namin to sa DOLE para mapatawad ka, mapatawad din siguro si Arturo para magawa ng
Tapos baka may masabi na naman sa akin yung mga alam niyo na bla bla bla. Nilagyan ko na, ko na rin pati. Baka nga may masabi na naman sa akin yung mga bla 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 dito.
Na lang po niya bilang contractor ay talagang uh, masasabi nating illegal kung wala po siyang uh, rehistro doon sa amin pong D O one seven four.
So pati nga liig ko, ang uh, tawag ka dito, hindi ko alam sa Tagalog yun, yung parang ninusnusan ko na, pinahidan ko na pala sa liig ko ng R D L din para baka sabihin nila yung mukha ang puti-puti tapos yung ang liig ang itim-itim daw, uling daw.
Ito po ang uh, registration para masabing uh, yung contractor at uh, kung siya man po ay subcontractor. No po?
Tapos pati tainga ko nilagyan ko na rin para wala talaga silang masabi.
Ang uh, po sa yung nabanggit nga po natin na kailangan meron siyang substantial capital na five million.
Bahala sila dyan, basta ito yung choice ko sa buhay ko.
Hindi po po pwedeng isagot na hindi siya binabayaran ng kanyang principal, kaya hindi niya maibibigay ang obligasyon niya sa kanyang manggagawa.
Mm, ayan. Pre ano na sila dyan, bahala sila dyan. Basta ang masasabi ko, humaba na ulit yung aking bangs. Babawasan ko na ulit yan mamaya pag wala na akong gagawin.
So doon pa lang po is may violation na niya if, if if wala po siyang registration under D O one seven four.
So ngayon dahil morning pa naman, magtulog-tulog na muna ako. Then mamaya sobrang init na mga ten, ten A M or eleven A M maliligo na si Queen of Vlog din, maglalagay ulit.
At the same time po, meron po tayong mga itinatalagang uh, uh, tamang pasahod kung saang area po sila yung mga uh, uh, tinanggap na manggagawa.
Kasi kaka-apply ko lang siguro maglalagay ako mga tatlong beses isang araw. Tatlong beses ko din siya gagawin sa tatlong araw nga, ganun.
Kung yan po ay uh, due to sa DASMA, DASMA po or sila po ay five hundred twenty.
<laughs> So pagkatapos noon, dalawang beses na lang ako maglalagay. Baka sumubra nga sa puti at numipis na yung aking mukha, mabilis na siyang masugutan.
Kasalukuyang sa walong oras sa pagtatrabaho. Then definitely, sir, ay hihingi po namin ang buong detalye ng mga concerned uh, workers at the
Yung tama lang naman siya pumuti mga ka-Queen of Vlog. So kay, tama nga naman yung nabasa ko sa hugot na Unahin muna natin yung ating sarili. Ganun. Para wag tayong ma-stress, di ba? Ang dami ngayong problema sa mundo, mga bayarin sa bills, at sa boarding house, at kung saan ano pa, may pagkain pa dyan, whatever. So, minsan, kailangan muna natin i-relax yung ating sarili. Baka yung edad natin, twenty-seven, umabot na tayo ng forty plus. O, di ba? Mas lalong wala na talaga sa atin hahanga nun. Di magsigtambakan na yung mga maririnig natin dyan sa labas. Alam niyo na ngayong panahon, tighirap na, inuuna pa yung daldalan, ganon yun. So, pasensyahan nyo nga yung i-, maingay dito sa aking background kasi bukas yung T V ng aking, ng may-ari ng boarding house. Nag-aagaw yung boses ko at ng T V nila. Nagpapalakasan kas-, kasi kami, nagpapalakasan kami dito ng boses ng T V. Charot lang. O, sige na po mga ka-Queen of Vlog, ayan. Nag-share lang po ako sa aking nilalagay sa mukha. Baka magulat kayo biglang pumuti yung aking mukha. Charot. Bye-bye. Thank you for watching.